Ikaw ba at ang iyong pamilya ay palaging nakakaranas ng malas sa usaping biyaya sa pagkain at maging sa pera? Baka wala kang halaman sa iyong kusina. Sa episode na ito ay aalamin at tutuklasin natin ang mga halaman na dapat mong ilagay sa iyong kusina upang lumapit ang swerte sa biyaya at pera. Nang sa gayon ay para mapigilan din ang malas na pinagmumula nito. At hindi lamang iyan dahil may mga benepisyo rin pala itong taglay para sa ating kalusugan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Alam mo ba na dapat pala talaga tayo maglagay ng halaman sa loob ng ating kusina ayon sa Feng Shui? Sapagkat ang kitchen area sa ating tahanan ay simbolo ng health, abundance at wealth. Alinsunod sa paniniwalang ito sa Feng Shui na ang mga halamang ating ilalagay sa ating kusina ay yung mga halaman na may simbolismo ng paghatak sa prosperidad, kaginhawaan at pera upang ma-enhance o palakasin nito ang taglay na swerte na mayroon sa ating kusina. Kaya naman narito ang 5 halaman na dapat nating ipwesto at kasama para sa loob ng ating kusina sa loob ng ating tahanan. Number 5, laurel o bay leaf plant. Napakaraming swerteng dulot at benepisyo sa kalusugan ang halamang bay leaf. Pinaniniwalaan sa Feng Shui na ang bay leaf ay may enerhiyang pang-akit sa kasaganahan at yaman kapag ito ay inilagay sa kusina. Mainam din di umano ang pagkakaroon ng halamang bay leaf sa kusina. Kung ikaw ay mayroong negosyo na may kinalaman sa pagkain katulad ng karinderya at iba pa, sapagkat nagbibigay di umano ng swerte ang halamang bay leaf para sa mga taong mahilig magluto na magdudulot ng pagpasok ng maraming pera at maiwasan ang kakapusan sa hapag. Hindi lamang iyan dahil swerte rin ang bay leaf sa usaping pamilya at pinapaganda di umano nito ang koneksyon at relasyon sa tahanan dahil sumisimbolo ang bay leaf o laurel sa victory at harmony na siyang mainam upang magkaroon ng katiwasayan at kaginhawaan sa loob ng tahanan. Ang iba ay ginagawa itong lucky charm at inilalagay nila ang mga natuyong dahon ng laurel o bay leaf sa isang garapon kung wala silang buhay na halaman ng bay leaf, at ito ay pinaniniwalaan din na kapagtataboy ng evil presence sa tahanan. Napakainam ng pagkakaroon ng bay leaf plant sa kusina dahil may tulong itong medikal sa ating kalusugan.
dahil kaya nitong pagalingin ang sakit ng tiyan at mapababa ang presyon sa dugo sa pamamagitan lamang ng paghalo nito sa ating pagkain at paggawa ng tsaa mula sa dahon ng laurel. Sa pag-aalaga naman sa bay leaf ay madali lamang itong alagaan at buhayin. Maaari itong ilagay sa bandang bintana ng kusina upang ito ay makukuha ng tamang dami ng liwanag at iwasan naman ang madalas na pagdidilig sa halamang bay leaf. Number 4. Pothos plant. Sa pagpili ng mga halamang ilalagay sa kusina ay huwag na huwag kakalimutan ang pothos plant dahil ang pothos plant ang pinakaswerte at perpektong halaman na ilalagay sa kusina ayon sa Feng Shui at Vastu, sapagkat pinaniniwalaan na ito ay nagtataglay ng malakas na positibong enerhiya upang pahinain ang mga negative energy na namamalagi sa ating kusina na dulot ng stagnant energy o mga chi energy na hindi gumagalaw o umiikot sa loob ng tahanan. Ayon sa Feng Shui, ang mga halaman na may malulusog at malalaking dahon tulad ng pothos ay nagpapalakas ng positibong enerhiya sa pera at may kakayahang mag-attract ng prosperity, wealth at abundance. Bukod pa rito, pinaniniwalaan rin na mayroon din itong abilidad na makapagdulot ng positive vibes sa tahanan na sobrang inam sa isang pamilya na maaari magresulta sa mas produktibong epekto nito sa trabaho at negosyo na siyang magdadala ng pera sa bahay at swerte sa biyaya sa pagkain. Angkop na angkop talagang ilagay ang pothos plant sa kusina dahil sa kaya nitong alisin ang amoy usok o amoy kulob dahil sa isang air purifier plant ang pothos. Ang pothos ay nabubuhay rin sa tubig at mas recommended na ilagay ito sa florera na may tubig kung ilalagay ito sa kusina at ipinapayo na palitan ang tubig nito araw-araw o tuwing makalawa upang maiwasang maipon ng stagnant energy at upang hindi magkaroon ng masamang amoy ang tubig nito. Number 3. Rosemary. Dumaranas ka ba ng kamalasan sa taong ito? Maaari kang matulungan ng rosemary plant dahil ito ang isa sa pinakaakma na ipasok sa loob ng ating kusina. Ayon sa Western culture, swerte ang rosemary kung mayroon ka nito sa loob ng bahay o kusina sapagkat sumisimbolo ito sa love and resemblance and fidelity na siyang may enerhiya sa pagpapalakas ng koneksyon sa pamilya alinsunod sa Feng Shui. Hindi lamang iyan, sapagkat isa rin ito sa herb na ginagamit sa mga lutuin na nakapagbibigay ng masarap na aroma at lasa. Nakakatulong din ang rosemary plant kung gagawing tsaa o magpapakulo ng mga dahon nito na mabisang pampaalis ng sakit ng ating tiyan at nakakatulong na pahupain ang sakit ng ating ulo. Ang pagpapanatili ng rosemary sa loob ng kusina ay nagpapalayas ng mga evil presence at bad luck dahil sa mabangong amoy na mayroon ang rosemary na nakapag-aalis rin ng hindi magandang amoy sa kusina. Pinaniniwalaan din ang pagkakaroon ng rosemary sa loob ng tahanan ay nagpapalakas ng diwa ng prosperity at masaganang biyaya sa pagkain dahil sa mga simbolismo nito.
Paalala lamang dahil ayaw na ayaw ng rosemary ng regular na dilig at dinidiligan lamang ito ng bahagya kung tuyo na ang ibabaw ng lupa nito upang hindi magkaroon ng sakit o matunaw ang mga ugat nito. Mas ipinapayo na ilagay ito sa bandang bintana upang makakuha ng sapat na liwanag. Number 2, Money Tree. Ito ang halaman na hindi dapat kalimutang ipwesto sa ating kusina dahil ang pachira plant o money tree ay sumisimbolo sa money magnet at mainam itong itabi sa mga halamang may simbolo ng grace for food at health sapagkat malakas na gumagana ang harmonya ng enerhiya ng yaman at biyaya sa pagkain. Kapag mayroong money tree sa kusina, ang money tree ay isa sa pinakaswerteng halaman sa Feng Shui at Vastu. Ito ang isa sa most recommended at pinakaswerteng halaman sa bawat taon. Kaya naman, ang paglalagay ng halamang money tree sa kusina ay pinaniniwalaang makapagdudulot ng swerte sa ating hiling ukol sa pera at biyaya sa hapagkainan. Mainam din ito sa kalusugan dahil isa rin ito sa nakapagbibigay ng malinis na hangin sapagkat kaya nitong alisin ang hindi kanais-nais na amoy sa kusina. Napakadaling alagaan din ang halamang patsira at ito ay mainam sa loob ng bahay dahil minsan sa isang linggo lamang itong diligan. Hindi rin nakalalason sa mga tao o hayop ang pachira plant, kaya naman ligtas itong alagaan sa loob ng ating tahanan. At gustong-gusto ng pachira plant o money tree ang mga maliliwanag na pwesto, ngunit hindi ito pwedeng ilagay sa direktang sikat ng araw dahil prone ang mga dahon nito sa sunburn. Number 1, Basil plant. Ang halamang basil ang pinakaangkop na ipwesto sa ating kusina sapagkat pinaniniwalaan sa Feng Shui na sobrang lakas ang positibong enerhiya nito upang hatakin at akitin ang swerte sa yaman at kasaganaan. Sumisimbolo rin ito sa harmonya at kapayapaan na talagang nakatutulong para sa relasyon ng bawat miyembro ng pamilya. Ang pagkakaroon ng basil plant sa kusina ay maaaring maramdaman ng mga nakatira sa tahanan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng masayang atmosfera sa loob ng bahay at halos walang namumuong galit at pagtatalo para sa mga mag-asawa, at ito ay dahil sa positibong simbolismo ng basil plant. Sa ibang paniniwala sa Feng Shui at Vastu, ang basil ay nauugnay sa paniniwalang may swerteng dulot sa kahit na anong negosyo na siya magbibigay ng kaginhawaan sa pasok ng pera sa ating tahanan. Mainam din ang paglalagay ng basil plant sa kusina dahil nagbibigay ito ng sariwa at masarap at mabangong aroma para sa ating mga lutuin. Kapaki-pakinabang rin ang pagkakaroon ng basil plant sa kusina sapagkat ito ay isa ring air purifying plant na naglilinis ng hangin at nag-aalis ng mga hindi kaaya-ayang amoy na naipon sa loob ng kusina.
Tulad din ng ibang herb plant na nabanggit, ay may benepisyo rin ito sa ating kalusugan tulad ng pagbibigay ng magandang regulasyon ng dugo at ginhawa sa sikmura kung kakain at ihahalo ito sa ating mga lutuin. Madali lang din itong buhayin at mabilis ding alagaan at paramihin ang halamang basil plant kung gusto mong mag-alaga nito. Ang mga halaman na pinaniniwalaan at itinuturing na swerte sa ating kusina ay isang kaisipan at paniniwala na konsepto mula sa kultura at kasanayan sa Feng Shui at Vastu upang maging gabay sa ating kapalaran at buhay at para gawing positibo ang ating pag-iisip at upang abutin ang mga bagay na gusto nating makamit. Ang paniniwala sa pamahiin at usaping swerte at malas ay nasa kultura na natin mga Pilipino at na maging ibang lahi. Hindi naman masamang maniwala sa mungkahi o payo at pamahiin mula sa Feng Shui at iba pang kasanayan ng mga nakakatanda. Nakakasama lamang ito sa ating buhay kung labis na ang ating paniniwala at naaapektuhan na ang ating estilo ng pamumuhay at nakakalimutan na nating bigyang oras ang mga dapat nating bigyang importansya sa ating buhay, dahil ang swerte ay matutupad kung sasamahan natin ito ng positibong pag-iisip, pagiging mabuting tao, pagsusumikap at higit sa lahat, may pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.